Hello everyone! Magandang hapon po sa lahat. At welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, ito nga ang pag-usapan natin ngayon kung paano nga ba kumita sa YouTube, no? Kaya ito ibabahagi ko lang kung base sa aking ginagawa at sa aking experience guys sa pag-YouTube kung paano ako sumahod. So ayan, dahil nga may nagtanong, ito nga at ang katanungan ni Ma'am Len Grace. So, ilalagay ko na lang dito at ang sabi nga niya kung paano po kumita sa YouTube. So, ito, ibabahagi ko lang din ang ginagawa ko, no. So, ayan, ibabahagi ko lang kung paano ang ginawa ko, no, kung paano sumahod sa YouTube. So, umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, keep on watching. So, yan guys, at magbibigay din ako ng tips para mabilis ka agad ma-approve kung kayo ay mag-apply sa YouTube. So, ayan, ibabahagi ko din yung ginagawa ko para mabilis kayo ma-approve. So, ayan. So, paano nga ba kumita sa YouTube? At syempre, unang-una guys, mag-create ka muna ng account. So, pagkatapos ay mag-upload na na mag-upload kasi maganda rin to guys na ekstrang pagkakitaan kahit nandito lang tayo sa bahay, hindi tayo naiinip, no? Kung may time tayo, pwede tayong mag-vlog. Kasi dati guys, mahilig lang naman ako manonood ng mga video sa mga nagba-vlog hanggang sa, ayan, parang naisip ko na bakit hindi ko subukan mag-vlog, no? Kaya na-inspired ako lalo na yung sumasahod na sila talagang, ayan, talagang inaral ko at okay naman kasi sa umpisa talagang mahirap. So, kung gusto mo talaga itong ginagawa mo, wala talagang imposible kahit mahirap. So, kaya natin yan. Kakayanin mo talaga. Pag-aralan mo talaga yan. So, ayan, dahil nanood lang ako ng tutorial. Nung una ay di ko rin naman kasi alam paano mag-edit. So, siyempre ang hirap nun. Kaya ang ginawa ko lang, so nanood lang ako ng nanood hanggang sa natutunan ko na. Kaya nag-try-try na ako. Kaya gumawa na ako ng channel ko guys. Kasi ito ay libre lang naman. Kaya yan, mag-vlog na kayo guys. Libre lang naman yan. Gagawa ka lang dyan. Gagawa ka lang ng content o ikaw kung ano ba ang talento mo, kung saan ka ba hilig, kung anong mga ginagawa mo, pwede mo yan gawa ng video. Basta magtanim lang tayo na magtanim, mag-upload lang tayo na mag-upload, balang araw, magbubunga din yung mga pagsusumikap natin sa pag-vlog. So, ganito nga guys, ang ginawa ko nung una, upload lang ako ng upload. Basta magsipag lang tayo kung ano yung mga ginagawa natin. Kasi guys, ako may tindahan, kaya ayan yung content ko. Upload lang ako ng upload about sa tindahan, kung ano yung ginagawa ko, kung paano ko napalago. So, ayun, hindi ko namamalayan na sa kaka-upload ko guys na may nag-trending na mga video ko. So ayun, dahil nga may nagtrending sa video natin, kaya ang saya-saya ko dahil na-reach kaagad natin yung requirements ni Lolo. So ayun, kaya kailangan masipag ka talaga mag-upload kung gusto mo ma-reach kaagad yung requirements ni Lolo. Siguro alam mo na yon kung ano yung <laughs> requirements, no? Yung 1,000 subscriber and then 4,000 watch hours. So madali lang yun guys, basta wag lang natin isipin, wag ka lang panghinaan, tiwala lang sa sarili, kayang-kaya yan, no? Kasi siyempre hindi naman tayo sikat na isang upload pa lang natin ay mag-viral kaagad. Siyempre hindi, kasi tayo ay ordinaryong tao lang, kaya kailangan talaga natin pagsumikapan upang sa ganun ma-reach kaagad natin ang ating requirements. Siguraduhin din natin yung in-upload natin na magki-click, na may matutunan yung mga manonood sa atin para lagi nilang aabangan yung ating mga ina-upload at kusa kang isubscribe ng mga nanonood sa'yo dahil nga nagustuhan ka nila, dahil ayan, may natutunan sila at magaling ka, ganun. Basta yun guys, no. Ayun nga, dahil na-reach ko na yung dalawang requirements ni YouTube, kaya ayan. At next naman yun guys, dahil nga na-reach na natin yung dalawang requirements ni Lolo, so mag-apply naman tayo para ma-monetize yung ating channel. So, ang ginawa ko guys, bago nga ako nag-apply kay Lolo YT, chinek ko muna isa-isa yung aking mga video. Sinisigurado ko muna na walang copyright claim upang sa ganun mabilis tayo ma-approve. Kaya yun guys, ang ginawa ko. Dahil nga nagkaroon din ako ng hindi maiwasan na ma-copyright claim tayo dahil nga gumagamit ako minsan ng music. So, ang ginawa ko, pinalitan ko na lang ng music na walang copyright. So, ayun, dahil nga okay na lahat, chinek ko na isa-isa, kaya yun, nag-apply na tayo. So, ayun, mabilis nga ako na-approve guys dahil nga malinis yung ating mga video, walang mga claim, walang mga copyrights. Ayun nga guys, pag na-monetize na ang channel mo, magkakaroon na ng ads ang mga video mo, kaya dyan mag-uumpisa ka ng kumita. Kaya, pag ganun guys, so masaya na tayo dahil nga legit na vlogger ka na talaga dahil sumasahod ka na at na-monetize na yung channel mo. Ayun nga guys, dahil monetize ka na, so ayan, pwede ka nang kumita. Kaya nasa sayo na lang yan kung mag-upload ka na mag-upload kung gusto mo talaga na maka-earn ng malaking revenue, no? Kaya nasa atin yon. So, sa akin nga guys ay tinitingnan ko kasi nga pag sa ibang bansa yung manonood sa'yo, so mas malaki-laki kasi yung makukuha nating revenue dahil nga ako nga guys ay dahil nga nagtatagalog lang tayo, so karamihan sa mga nanonood sa akin ay Pilipino at may nanonood din ng konting taga ibang bansa, no, Saudi at saka Hong Kong. So ayan. <laughs> Pero masaya na din ako doon guys kasi nga ayan, sumasahod na tayo kahit paano ay meron tayong aasahan na kita dito sa ating pagbablog. Kaya kung ikaw guys, umpisahan mo na, malay mo mag-trending isa sa mga video mo at sisikat ka, pwede ka pang maging artista. Wow, sana all, no?
Kaya, ayan, umpisa na natin dahil libre lang naman to sa pagbablog. Kaya umpisahan mo na, pwede ka pang kumita. Ang sarap kasi sa pakiramdam guys, lalo na pag dumating yung sahod natin. Basta, i-enjoy lang natin yung mga ginagawa natin. Malay mo, maging successful. So, sa akin guys ay hindi naman sobrang laki ang sahod ko, pero para sa akin talagang napakalaking halaga na to at malaking tulong talaga to sa aking pamilya. So, ayan guys, depende naman kasi yan sa sipag din natin kung gusto mo talaga na makakuha ng malaki ang sahod. So, sipag ka lang, magsipag ka lang sa pag-upload araw-araw. So, ako nga, dahil nga busy, hindi lang naman tayo tindera, hindi lang naman tayo nanay, ay marami pa tayong mga ginagawa, no? Kaya, hindi talaga kaya ng powers na araw-araw ako mag-upload. Minsan sa isang linggo ay dalawang beses lang. Pag may time naman ay nakakapag-upload tayo, no? Kailangan lang talaga magsipag at magbubunga din yan sa atin. Kaya kailangan lang magtanim na magtanim tayo para balang araw magbubunga din naman yan. Kaya kung ikaw kasari ay hindi ka pa na-monetize o nag-uumpisa ka pa lang mag-vlog, ituloy-tuloy mo lang yan. Huwag ka lang panghinaan ng loob. Ganun lang talaga sa umpisa. Kailangan mo pang mag-invest ng maraming pagod, ng puyat talaga, no, sa pag-i-edit. Ako kasi sa gabi ako nag-i-edit din guys. Talagang puyatan talaga kung gusto mo talaga makuha kaagad yung requirements ni Lolo. At ngayon, at yun nga, nagbubunga na dahil yan, na-monetize na yung channel natin at kumita na yung ating mga videos. So, at yun nga guys, kailangan lang talaga magsipag para magbubunga din ang lahat ng pagsusumikap natin. Kaya, ayan guys, yun lang ang maibahagi ko for today's video. Maraming salamat sa mga nanonood at sana may napulot kang konting idea. Bye! God bless us all!